Hello po, magandang umaga. Dito po tayo sa bukid. Ayan, kung papansin ninyo, ang lawak ng bukirin ng mga magsasaka. Baka isang araw wala na magtanim. <laughs> Dahil sa wala ng presyong palay. Sana hindi umabot sa puntong ganun. So kawawa naman yung mga katulad namin, magsasaka. Ito po yung palay ng uncle namin. Yan, ganda oh. Ganda ng mga ukay. Ito yung sa amin naman, yung kay tatay. Yan. Ang ganda ng mga bunga. Sana mataas yung presyo. <clears throat> Ito po ay hindi puting palay. Ah, bigas pala, bag, bigas. Ito po ay pula, red rice. So hindi siya white rice ha. So yan. Siguro mga October bago magkatapusan, mga ani na itong mga to. Yan, ganda. Shout out uncle. Ganda ng palay nyo oh. Uncle Berne. Ganda. Sana makaani ng mas maganda-ganda. Yung last na naani namin dito kay tatay, ano eh, eighty-six ba? Oh, eighty-six. Yung kila uncle, hindi ko alam eh kung ilan. <clears throat> Yan, ganda. So, ito ng palay oh. Malapit na ata ito, mauna tayo sa amin ah. Eh, magkasabay lang itong tanim eh. So yung kay Uncle Berne, ang ganda ng puno. Dirty pa. Sa amin naninilaw. At walang top dress yan. <laughs> Ito yung saging dito. Ayan. Ito tayo sa dulo. Ito yung patubig namin na hindi naman makuha na ng patubig at ayaw umahon yung tubig sa tag-araw. Mahina yung tubig. Natabunan natin yung balong. Nakarating pa yung gulong ng truck dito. Ayan. Ito yung sa katabi namin oh. Nahuling patanim ito eh. Maliliit pa. Wala pa siguro ang top dress to. Lawak din na sa kanila. Yan yung bahay. Kubo pala. Bahay kubo. Nasa gitna ng bukid. Yan.
Nakaani kaya ng eighty to. <laughs> Hanggang doon sa dulo. eighty-six dati. Yung katong katabi namin kay Uncle. Ganda, malapit na. Malapit na mahinog. <clears throat> So ayan, sana hindi bumaba ng gusto yung palay. Tumaas naman. Kasi yung computation ng mga uh, tawag nun, mga professional, mga kung magkano daw ang gastos sa isang hektarya, pag tinotal, dapat papatak ng fourteen hanggang fifteen ang presyo ng palay para mabawi yung puhunan. Totoo po, napakahirap mag, ano, magsaka. At yung gastos, yung paggagayak lang eh, malaki na gastos, magpapatanim, spray, tapos pataba. Ayan eh. Kaya sana hindi umabot sa punto na maging limang piso na lang. Sabi ni Kiko Pangilinan, limang piso hanggang otso. <laughs> Kapag itong buong ito, yan, hanggang doon, kung lahat yan. Ayan, paikot na yan, kung lahat yan hindi na magtatanim. Hmm. Kawawa ang Pilipinas. Panay galing na sa ibang bansa. Ang magiging ano, marami na naman magiging mayaman bigla ah. Madaling makakuha ng kickback. Yung ibang mga talagang matatalino nga, ginagamit naman sa panggugulang. Yun mahirap pag sobrang talino eh. Kaya lang di nila alam, may balik yun. So ito po yung sinisibuyasan namin pag tag-araw. Ayan. Pero sa susunod siguro, hindi kami magsisibuyas ng marami, konti lang. <clears throat> May itatanim kaming ano, iba at pag-aralan mo na kung paano patayin yung uod na yan. Ang daming harabas dito eh. Every year na lang meron. Hindi mapuksa-puksa. Wala pang gamot na talagang mapapatay agad. Isang spray lang eh, patay agad. Yung hindi na babalik ba? Uh, ah.
Hmm. I-spray sana tayo eh. Mukhang hindi na kailangan ng spray nito. Ganyan naman na, bumunga na. Yung palay po, hindi po lahat maganda. Yan. Meron talagang part na pangit din. Ayan oh. Diba? Kaya hindi lahat. Parang sa tao lang din. Merong mga taong magaganda ang ugali. Meron din namang pangit. Pag sa pag-isip naman ng tao, ganun din. Merong positibo mag-isip. Pero kapag positibo ang isang tao, tiyak merong magiging negatibong tao din doon sa taong positibo. Kaya huwag niyong pansinin yun. Ang pansinin nyo, yung positive. Yung katulad niyan, yung bunga ng palay, di ba? Maganda yung bunga. So ito yung kubo namin. Yan. Ito yung kamote, oh. Kusa ng kumapal. Hindi na naiuwi, hindi na naitanim. Sa daming ginagawa. May pataba pa dito eh, sulpit. Saka ito, urea kay Uncle Bernie ito eh. Namatay na yung kardis namin. Hindi na kinaya ng tubig. Nasobra na sa tubig siya. Hmm. Ayan, tingnan niyo yung part na yan oh. Talagang hindi maganda oh. Pati yung dito, yung iba. Tapos madamo pa. So, yun lang po. Hanggang dito na lang po. God bless po sa lahat. Sana pray natin na hindi bumaba ng husto ang palay at kawawa talaga ang magsasaka. Wala namang kikitain sila. Kaya sana mapansin naman ng government talaga na marami magsasaka na katulad ng dun, oh, kaluwang-luwang ng tinaniman nilang sitaw. Sitaw na lang tinanim sa bukid. <laughs> Yung iba sa napanood sa Facebook ata yun o sa YouTube. Yung isang hektarya nila eh gabi na lang ang tinanim. So yun lang po. God bless po sa bawat isa ng mga magsasaka. Tulungan lang po tayo para ano, mapansin ng ating mahal na Pangulo. God bless po.